Oh, ito nga pala, mga idol, oh. Lumusong pa nga pala ako dito kasi pumunta ako sa botika, may binili ako. May tubig pala yung dadaanan, kaya ito, oh, lumusong ako. Yan, may tubig. Ngayon, pauwi na ako. Maglalakad na naman ako nito sa Oh, ayan yung highway, guys, papuntang Monumento. Konti na lang yung sasakyan. Oh, ito naman yung papuntang Malanday. Konti lang din ang mga tao kay wala, ayaw lumabas. Kasi may parating na naman daw. Ayan, inayos nila yung ano, napasok siguro ng tubig. Kasi mataas yung tubig dito kahapon. Lampas ulo. Oh, meron pang natira. Tapos, may parating na naman daw. Bilis-bilisan nating maglakad. Kasi may ambon, baka maabutan tayo ng malakas. Naglalakad tayo sa highway. Tatawid tayo sa kabila. Tingnan natin kung walang sasakyan. O, ayan, tatawid tayo, mga idol. Dahan-dahan lang tayo. Ayan, nandito na ako sa kabila. Nakatawid na ako. Ayan. Malalim dito kagabi, mga idol. Lampas ulo. Ayan, nagliligpit pa nga sila, oh. Yung iba dito, sarado. Diyan lang sana ako bibili. Eh, kaso sarado. Kaya nakarating pa akong palengke. Ngayon. Ayan, yan yung natira sa ano kagabi, tubig na malalim. Ayan, oh. Maraming basura. Ayan. Hindi pa nahakot. Okay, mga idol, thank you for watching. Bye.